Mga brother, napapansin nga din natin sa mga ilang nagmumotor. Checkin nyo din naman sana ang inyong mga taillight o yung mga tinatawag na ilaw sa likod. Kasi talagang uh, mahirap kung nagdadrive ka ng mga four wheel, eh, tapos galing ka sa mabilis, eh, hindi mo sila mapapansin kung walang ilaw ang likod. Kaya't bago tayo umalis, i-check natin ang mga ilaw ng ating mga sasakyan para hindi tayo makaperwisyo ng ibang tao mga brother. Lalo na yung pinakamahalaga yung likod, yun ang pinakamahirap, yung malilikuran tayo. At talagang uh, wala tayong kalam-alam. Maging visible tayo sa ibang tao din. Dapat ay tayo mismo ay pinapa-aware natin ang uh, ibang tao na nag, uh, nasa karsada tayo para iwas aksidente mga brother. Ano mo nang sinakop ni brother? Sobrang haba ng sasakyan eh. Mahaba ang kinakain na espasyo. Sisimula na nga mag-build up ang mga sasakyan ngayong araw ng Lunes. Kasi back to work na ang mga tao ngayon. Isang linggo na namang pagsusumikap para sa ating mga pangarap. Dito talaga sa porsyon na to eh may mga daanan na madaming mga tumatawid. Kagaya nito, kung nasa malayo ka, ang hirap ng ang hirap ng visibility. Pagka gantong mga motor, baka magulat ka na lang, galing ka sa mabilis. Lalo na yung mga walang helmet, huwag na tayong masyadong mabilis magpatakbo. Lalo na kung wala tayong ginagamit na helmet. Kasi pag naisahan tayo, eh talagang may kalalagyan tayo. Ang dami ng mga truck na nakakasalubong lumalabas. Mga bumabiyahe din. Higit sa lahat, magsisignal tayo pagka mga lumiliko. Huwag tayong gagaya, huwag tayong gagaya sa ibang mga kamote rider na biglang lumiliko. Mapa, mapa two wheels man o mapa four wheels. Ride safe sa atin mga brother and keep safe to all.